Hello mga ka-printer! So for today's video ay ituturo ko sa inyo kung paano gamitin yung Canon G forty ten sa pag-print ng mga photos gamit ang, uh, Wi-Fi nito. So may yung G forty ten kasi may feature na siya na, uh, wireless na ginagamit natin from, uh, your cellphone, uh, directly mapiprint na yung picture. So katulad nitong mga, uh, photos na na-print ko. So sa, uh, sa aking gallery, sa aking cellphone, automatic, i-click ko lang and then mapiprint ko na sa aking printer. Kasi wireless yung G forty ten na Canon. Okay, so turo ko sa inyo kung paano ito gamitin. So ito yung Canon G forty ten ko. Ayan. At ito ay nakakapag-print ng borderless mula, uh, three R up to A four size. So ito na nga yung mga na-print ko na borderless print gamit yung cellphone ko papunta dito sa, uh, Canon G forty ten. So kailangan ang wifi mo ay yung gaga-, i-click mo yung, uh, Canon, hindi yung wifi na gamit nyo lang sa bahay. So meron tayo ditong blank na, uh, photo paper, satin siya, hindi siya yung glossy. And then i-, ita-turn on natin yung ating, uh, wifi. So mag-i-screen recording ako. Okay, so stop muna natin. Magre-record ako.
So, ito na nga ang aking cellphone. Dapat meron kayong app na Canon. So, i- i-download nyo lang ito sa App Store o sa Play Store. So, dapat uh, ang i-click nyo yung G forty ten na Wi-Fi, hindi yung Wi-Fi ninyo sa bahay. So, kapag nag-check na yan, uh, ready na yung inyong uh, gagawing pag-print. So, pupunta kayo doon sa Canon na app. Tapos, pipiliin nyo yung, uh, photo print. Ha? So, ayan. So, iselect nyo yung, uh, Wi-Fi ng Canon. Yung G forty ten. So, kapag bumili kayo, ituturo naman sa inyo ng, uh, ng mga seller dun sa S M o kaya kung saan man kayo bumili. Dahil meron siyang feature na Wi-Fi or wireless.
So, punta kayo doon sa Canon, yung app ng Canon. I-click nyo yan. Tapos, ganyan yung lalabas. I-click nyo yung photo print. Select nyo, and then smartphone. Saka, mag-browse na kayo ng picture sa inyong gallery. So, ang Canon G forty ten ay kaya niya mula three R hanggang A four, borderless. So, napili ko na yung picture ko. Piprint ko ito sa four R na satin photo paper. So, i-check nyo yung settings kung ano yung settings nyo, kung glossy ba or matte, kung naka four by six ba siya o A four, ganon. I-click nyo yung settings. Titignan nyo kung borderless din ba o bordered. So, ayan. So, pwede rin kayong mag-print ng sunod-sunod na picture dyan. So, ako, ang ikinlik ko lang isa. Isang picture. So, i-click nyo yung next. So, ayan na siya. Kapag ganyan, nagpiprint na siya. Huwag nyong i-click yung cancel. Kasi, mapuputol yung pagpiprint. So, dapat hintayin nyo nang makalabas yung paper bago nyo ito i-cancel.
So, ito ay ilalagay ko na ang photo paper na uh, four R size yan.
So, ayan, maglalagay tayo ng papel.
And then, magpiprint na tayo ng picture.
Ang papel ko ay photo paper na R C satin. So, ayan na nga yung aking, uh, picture or photo na na-print.
So, eto na nga yung picture na na-print natin gamit ang Canon. Ayan. So, direct, direkta na siyang mapiprint gamit ang inyong cellphone.
So, maganda yung result niya. I use original dye ink
So, ang ganda, diba?
na
Borderless ang Canon G forty ten.
ang aking ink ay dye, pero original pa siya.
So,
So, yun lang. Sana po ay nakatulong ang aking video kung paano mag-print sa Canon G forty ten.
tapos na po ang ating video at sana po ay nakatulong. Bye!
Thank you!